Kuya, ano yun? Ano po yan? Ano po yan?
Ito ba? Mga tablets.
Para kanino po? Hey, may parcel pa sa taas.
Oo, ayan.
May?
Parcel.
Tita,
Ah, ito naman, sinusundan ako ng parcel. Maglaro. Sino ba ang anak tong nakasalamin? Bakit ka hindi mapakali kahit saan ako eh sinusundan-sundan mo ako, ha? Magkano yan? Ano to?
Ayan.
What?
Ay, po, senior citizen after daw po naman dito.
Magkano?
Iba pa po yun.
Kahit saan ako, sinusundan-sundan ako ni Kuya eh, oh. Thank you.
Walang discount?
Ilagay mo sa ano. Ano ba to?
Okay, ready na ulit. Hindi pa?
Hindi ko na matandaan kung ano to ah. Sige na dito, nalagay mo na no.
Kaya na pare?
Dapat ba daw dikit-dikit sa hindi mahuhulog yung lobo?
Hindi ko alam, basta 100 plus. Bakit?
Ito ang